Ngayon, silipin natin itong posibleng mabuong low pressure area sa mga susunod na araw. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So meron nga tayong inaasahang posibleng mabuong low pressure area sa mga susunod na araw. Ito nga po muli yung ating kasalukuyang satellite image. Kung mapapansin nyo, meron tayong malawak na sirkulasyon dito sa labas ng ating P A R na medyo malapit sa ating equator. Ito po ay designated na ng J T W C ng U S as ninety-three W Invest. Dito po, sa grupo ng kaulapan na ito, posible manggaling yung ating inaasahang low pressure area. Medyo mataas na po ang tsansa nitong mabuo as a low pressure area dahil bukod sa mga pinapakita ng mga computer models, meron na po itong broad area of circulation o malawak na sirkulasyon o pag-ikot. Kailangan na lang yan umakyat ng kaunti palayo sa ating equator para madagdagan yung kanyang tendency to spin o mas gumanda yung kanyang sirkulasyon. At maliban dyan, pabor o conducive sa paglakas ng ating sama ng panahon, ito pong mainit na temperatura ng karagatan o mataas na sea surface temperature. So narito ang ensemble forecast o G E P S ng ating binabantayang sama ng panahon. Maaaring ang manggalingan dito sa labas ng ating P A R, sa ibabang bahagi na medyo malapit pa sa equator. Ito po ay nasa ibabang bahagi ng area ng Palau. Within the next three days, posible po yung lumapit o dumikit sa ating boundary line. So ito pa yung kanyang general area o lawak ng posible niyang puntahan. At again, dahil nga malayo pa at mahinang system pa lamang ito, medyo malawak pa o malaki pa yung kanyang uncertainty. As of now, hindi pa rin natin inaalis ang possibility ng landfall at ang possibility na ito ay maging isang mahinang bagyo. Kapag mas bumaba pa po yan ng kaunti yung kanyang trough extension at yung kanyang panglabas na kaulapan ay maaaring magpaulan dito po sa eastern section ng Mindanao at Visayas habang bumabaybay po yan dito sa may area ng Philippine Sea. Maliban dyan, after po niyan dumaan dito sa may Philippine Sea at umakyat na, maaari na po niyan i-trigger yung southwesterly component ng ating hangin o yung ating hangin na nanggagaling sa timog silangan, na kung saan ito po ay senyalis na ng pagbabalik o pagsisimula muli ng ating habagat o southwest monsoon. So patuloy po natin i-monitor itong ating posibleng sama ng panahon at ang muling pagbabalik ng ating habagat. Muli, ito po ang inyong Weather Tito mula sa Philippine Weather Trivia.